Ang babaeng bumawi sa buhay ng isang tutor dahil naku-curious lang daw siya. Siya si Jong Yoo-jung, 23 years old na taga South Korea. Si Jong yung klase ng tao na sobrang hilig or obsessed sa mga true crime na movies, TV series, or mga libro. Siguro dahil sa sobrang hilig niya sa mga ganito, dito niya biglang naisipan na ano kayang pakiramdam kung siya yung mismong gagawa nito. Kaya ayon, ginawa nga niya. Online, naghanap siya ng aatakihin niyang tao at dito nga niya nahanap ang isang babaeng tutor na 26 years old na hindi pinangalanan ng mga pulis. Dito nagkunwari si Jung na nanay daw siya ng isang bata at mag-hire daw siya ng isang tutor para sa anak niya na syempre, kunwari lang dahil iba nga yung plano niya. Pagkatapos ng ilang araw na pag-uusap, nag-decide na silang magkita na isang malaking pagkakamali para doon sa may tutor. May 26, 2023, nagpunta si Jung doon sa may bahay ng tutor na nakapang school uniform pa nga para magkunwaring siya yung bata. Pero sa pagpasok ni Jung doon sa bahay ng tutor, dito niya inilabas yung dala-dala niyang kutsilyo at pinagsasaksak ng 100 na beses yung tutor niya. Ginawa niya to ng paulit-ulit hanggang sa bawian ng buhay yung tutor. Maya-maya lang, nakuhanan siya sa may CCTV na lumabas para bumili ng mga bleach and trash bags at bumalik siya doon sa bahay ng tutor para maglinis. Sa loob ng bahay mismo ng tutor, pinaghati-hati siya at pinasok sa mga trash bags at saka nilagay sa isang suitcase kung saan nilagay din yung mga cellphones, IDs and wallets niya. Pero sa paglilinis ni Jung, dito siya may gagawing pagkakamali na makakahuli sa kanya. Para itapon yung mga trash bag at yung suitcase, sumakay siya sa isang taxi para dalhin siya sa gitna ng isang gubat malapit sa Nakdong River kung saan niya tinapon yung suitcase laman yung tutor. So ito na nga yung pagkakamali niya. Dahil daw sa sobrang weird ng paggalaw ni Jung doon sa loob ng taxing sinakyan niya, sinumbong siya ng driver sa mga pulis. Dito na nga nagdatingan yung mga pulis at nakita nila yung mga dugo ang gamit sa bag ni Jung at syempre yung ibang parte ng mga katawan ng tao ng tutor sa bahay mismo ni Jung. Dahil sa mga natagpuan nila at sa rami ng ebidensya, inaresto nila si Jung. Ayon pa nga sa mga pulis, tinanggi pa nga daw ni Jung nung una yung mga krimen pero umamin din siya dahil nga sa sobrang dami ng butas ng story niya. Nung tinanong ng mga pulis si Jung kung bakit nga ba niya to nagawa, ang nasabi niya lang ay, "I think I was out of my mind." Korte naman, nilaban ang panig ni Jung na meron nga daw siyang hallucinations and mental issues kaya daw niya to nagawa. Pero hindi naman to tumalab sa may korte dahil nga daw sa sobrang pinagplanuhan niya yung ginawa niya at dahil na rin sa dami ng ebidensya sa kanya. Kaya naman noong November 24, 2023, nahatulan si Jung na panghabang buhay na pagkakakulong.